I'm not gonna fight back when I beat down. Yeah, I got bruises where I came from.
Alam niyo po mga Tomodachi, kasama ko po natin dito si ano, si Eloy Dapar Vlog. Yan po. Pakipollow niyo rin po yung kanyang page mga Tomodachi. Bali, mas kabisado po niya po itong lugar na ito mga Tomodachi. Siya po yung naging guide po namin para makarating dito sa Chocolate Hills. Loy, natatandaan ko kasi nung una dito sa Chocolate Hills.
Yes.
Kasi ito po yung may third, pangal, pangalawang beses ko po nakarating dito sa Chocolate Hills. Ang natatandaan ko lang kasi nung una dito, wala pang ano to, wala ka pang ma makikita na yung mga, yung mga maraming ang tawag dyan, anong tawag sa A T V, yung para pong four wheels na motor po yun.
A T V.
Kasi ngayon parang napansin ko, ang dami na pala, ang da, marami na pala mga nag, naglabasan dito ng mga ano, business dito, ano.
Oo. Ang daming nakapaghanap buhay dito kasi gawa ng Chocolate Hills na to, ang daming nabibigyan ng trabaho. Halimbawa, yung mga guide dyan sa mga A T V na yan, tapos yung mga guide sa mga akyat ng bundok, yun, daming bibigyan ng trabaho.
Hmm.
So, nagpapasalamat din kaming taga rito kahit papaano kumikita.
Ayun. Kaya mabuti na lang po, unti-unti na po bumabalik po ang turismo dito sa, sa Bohol po, mga Tomodachi. Kagaya, kagaya na lang po kahapon mga Tomodachi, nung nasa eroplano po kami, siguro po half of the passenger po puro European mga Tomodachi. At ang punta po dito sa Panglao. Kaya nakakatuwa naman po at uh, marami na po mga turista muli na pumupunta po dito sa Bohol. Kaya naman po, marami po tayong mga Tomodachi at mga kababayan na nabibigyan na muli po ng mga trabaho. Maraming, dahil kung di niyo po naitatanong, nung dumaan po yung mga, nang, nung dumaan po yung pandemic, marami po tayong mga Tomodachi na walang trabaho. Pero dahil po sa ngayon, muli na po bumabangon po ang Bohol at ang turismo po dito, kaya tayo po ay nagpapasalamat. Kaya katulad na lang po ng ating Tomodachi na si Eloy, yan, isa po siya sa nabiyayaan po ng magandang trabaho po dito sa ano, sa Chocolate Hills. Nagkaroon po siya ng hanap buhay. Ano-ano po ba yung mga lugar na magandang po inipuntahan dito sa Bohol bukod sa Chocolate Hills?
So, sa Bohol kasi maraming klaseng, tatlong klase na tour dito. Yung tinatawag na uh, county, countryside tour, at saka island hopping tour, at saka yung Panglao tour. So, mamimili ka lang kung mahilig ka sa, kung nature lover ka, di dito ka sa countryside tour. Ang countryside tour, so Chocolate Hills, pagkatapos sa Chocolate Hills, A T V, Sheep House, ah, waterfalls, tarsier, ah, man-made forest, after man-made forest, twin hanging bridge, and then floating restaurant, and then after floating restaurant, um, mirror mirror of the world.
Hmm. O, kita mo. Oh. O yan mga Tomodachi.
So whole day.
Kita nyo mga Tomodachi. Ang dating pinupuntahan ko lang dito at saka ang dating alam ko lang, Chocolate Hills talaga pag sinabing Bohol. Kasi yan lang talaga ang alam ko. Pag sinabi mo Chocolate Hills, Bohol agad, ano, pag sinabi mo Bohol, Chocolate Hills lang ang alam ko. Pero yung pala, ang dami na palang pwede mong pasyalan dito mga Tomodachi. Kaya sa mga Tomodachi natin dyan na nagnanais pumunta ng Bohol, pwede nyo kontakin to si, si, ano, si Eloy Dapar.
Kung nagnanais po kayong bumisita sa Bohol, ah, pwede niyo pong ibisita yung channel ko, Eloy Dapar Vlog, or sa mismong page namin sa Lhoyjean Garden Hostel. O kaya pumunta po kayo sa booking dot com or sa Airbnb and Hostel World. So reservation. So andon po yung mga picture, lahat po andon.
Hmm.
Makikita niyo po yung mga, ah, loob at labas ng hostel ko doon.
Ayan.
So,
Kaya huwag nyo kakalimutan mga Tomodachi, i-follow nyo po Lhoyjean Garden Hostel.
Lhoyjean Garden Hostel.
Kaya panalo po mga Tomodachi. Kung ako po sa inyo, diyan agad po ako kukontakin ko. Magbubuking na po ako kay Lhoyjean Garden Hostel. Panalo po mga Tomodachi. Huwag ka pong mag-alala kung hindi mo kabisado ang ano, ang Bohol po. Igaguide na po kayo ni ni Eloy. Tapos i-briefing na po kayo kung paano ba yung gagawin nyo. Kasi accurate naman po dito yung ano, yung Waze saka Google. Kung mahilig kang magmotor, pwede ka magmotor by your own dito. Meron po siyang mga motor din po. Kaya hawak mo yung oras mo. Kahit saan ka pumunta dito sa Bohol, ikaw nang bahala. Basta kasama mo lamang ang Waze saka ang Google. Diyan eh, mata eh.